Mga kabiyahero, may babahagi na naman ako sa inyo. Isang alternatibong daan dito sa Kabikulan. Isang mainam na daan kung ikay tutungo sa Kabisayaan upang inyong maiwasan ang kumpul-kumpul ng daloy ng traffic sa daan. Mas mainam na ito'y inyong malaman, kaya ako'y samahan. Let's go kaibigan! Hello mga kaibigan, balik tayo sa ating paksang pag-uusapan. Ang alternatibong daan tungo sa dulo ng Kabikulan. Kung ayaw ninyong masadlak sa bagal ng usad ng trapiko sa Camalig at Daraga Albay Sentro. Halina't ituturo ko sa inyo kung nais nyong malaman ito. Tayo na't ating uumpisahan ang pag-guide ko sa inyo kaibigan. Mula dito sa Guinobatan, baybayin lamang ang Maharlikang daan. Bago makarating sa Camalig Sentro, sa may Ilawod Common Road, kumana na po kayo.
Bukidnon, Bukidnon, muli ko dihagak sunta ka uban ang pagpangga nga gibati ko. Kay gimingaw na ko nimo. Bukidnon, ikaw ang
Mula Barangay Ligban, tuloy-tuloy lang hanggang Barangay Baligang. Ngunit kunting ingat kaibigan dahil ito'y matarik na daan. Dahan-dahan lang dahil ito'y accident prone sa kalagitnaan. Dahil bukod sa matarik ay mayroon pa itong sangandaan. Pagkaahon mo naman sa Barangay Baligang, huwag din magpapatakbo ng walang pakundangan. Dahil mayroon pang delikadong daan bago marating ang Barangay Baligang ay may liko-likong lansangan.
dughan karon pirmi nga huot ikaw.
Mga amigo, isa sa pinakatampok sa video ay ang siko-sikong daan na ito. Kaya panoorin muna natin ang kabuuan nito bago ko ituloy ang kwento.
Bisag asa mo lang yawang taga Bukidnon, dili ikalimod nga ang tanan mingawon, ang kahapsay kalinaw sa yutang inahan, ikaw ang paraiso sa imong katawhan. Halapad nga kabukiran, halapad nga kapatagan, gulayan maisan katuban pinyahan basakan, og ang presko nga hangin, usa ka langit nung gasa katubigan daw sa amin, mga isda gitagana. Bukidnon, Bukidnon, muli ko dihagak sunta ka uban ang pagpangga nga gibati ko. Kay Mingaw na ko nimo.
Pagkalampas naman sa Zigzag Road na ito, sa Barangay Taladong Sentro na ang inyong tungo. Tuloy-tuloy lang po sa daang ito hanggang sapitin ang maharlikang daan na inyong pinanggagalingan. Kung ang maharlikang daan ay inyo nang marating, kumanan at magtuloy-tuloy lang din. Tuloy-tuloy lamang sa paglalakbay hanggang sa dulo ng Anislag Albay. Kapag ang dulo ng probinsya ng Albay ay marating na, ay ang probinsya naman ng Sorsogon ay bubungad na. Tuloy-tuloy lang hanggang Castilla, hanggang pababa ng Sorsogon City na siyang kabisera. Ito lang muna ang aking maibahagi mga lodi, dahil dito na kami inabot ng gabi. Dito lang muna kami manatili sa bahay pahingahan na aming napili. Maraming salamat kaibigan at sana inyong subaybayan ang mga susunod pang video patungkol sa lansangan, marahil ay sa ibang lugar naman. Hanggang dito na lamang kabiyahero ang aking tampok na video. Sana'y meron kayong matutunan sa ibinahagi kong alternatibong daan. God bless you all kaibigan. Sa muli.
Ko kay gimingaw na ko nimo. Bukidnon, ikaw ang yuta kong natawhan, bisag kanusa dili malimtan, asa man ang atuan, magpabilin ka sa among dughan. Wow. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, Bukidnon. Whoa, oh, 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 oh. Bukidnon, Bukidnon, muli ko dihagak sunta ka, uban ang pagpangga nagibati ko. Kay gimingaw na ko nimo. Bukidnon, ikaw ang yuta kong natawhan, bisag kanusa dili malimtan, asa man ang atuan, magpabilin ka sa among dughan. Wow. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, Bukidnon. Whoa, oh, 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 oh. Kinilaw, chorizo, lechon, adobo, minodo, inihaw, tapa, tinula, champurado, bulalo, kaldereta, sinigang, kare-kare.
Sisig puchiro patutim bistek afritada, lumpia barbecue sinog bala uyang baka, gisado, asado, tortillas, pansit canton. Humba pinirito, tortang talong halo-halo, lechon kawali inununan mechado, bulad ginamos bagoong uyap, bula-bula.